Mga kasari, hello. Ayan, napakainit. Oh, yung kapitbahay ko naglalaba. Kamaritesan ko yan kanina dito sa aking munting tindahan. Ayan, busy na siya ngayon. At syempre, dahil nandito tayo sa ating munting tindahan. Ayan, ang estado yung aking trapal doon, natanggal na oh. Mamaya tatanggalin ko yan. Yan, nilagyan ko yan dyan ng ganyan noon kasi nandyan yung mga debote ko. So ngayon, wala na dyan yung mga debote ko. Nandun na sa likod at ayan lang, konti na lang. So mamaya tatanggal natin yan. At syempre, dahil ayan, tapos na tayong naglinis. Meron tayong mga labahan doon na kailangan nating banlawan. Bubuksan muna natin yung aking munting tindahan, o, diba? Kukunti na lang na naman yung laman ng aking mga paninda. So, hindi pa ako mag-grocery. Siguro may Monday pa. Monday pa ako mag-grocery. Ayan. Tahimik yung kapitbahay ko ngayon. Ayan. So, lalagyan natin yung ano. Tatanggal na natin yung mga candy dyan. Dali lang. Nahirapan naman ako sa kalisod. Ayan. So, lalagay na natin dito. So, ayan yung aking munting tindahan. Ayan, yung itsura ng aking munting tindahan. Ako kasi mga kasari, naglinis ako. Ayan. Diba, yung aking bahay malinis na. At syempre yung aking kwarto, maingay na naman yung mga aso. So, malinis na. At syempre yung kwarto na lang ni Junakish mamaya ang lilinisin ko. At tapos na rin ako nagluto. Maingay talaga yung aso ng kapitbahay. Nagsaing na ako para pananghalian namin. Ayan. So, malinis na rin yung aking kusina at nagluto ako ng saging. Oh. Ayan, dyan lang yan. Dahil kakainin ko yan mamayang tanghalian. Yan yung aking kusina. At syempre, tapos na akong nagluto ng aming ulam sa tanghalian. Ayan. Nilagang baboy. Ayan. So, dahil tapos na ang gawain natin lahat, ayan, magbabanlaw na lang tayo. So, magbabanlaw na muna ang inyong kasari dahil napakainit ng sagro naman is, ayan, apak mga kuwaknit dito sa kuwang C R. So, habang mainit, tayo magbabanlaw na muna, no? So, ayan na muna mga kasari, ang in-update ko dahil napakainit, kailangan na nating magbanlaw ng ating labahin para mamayang hapon is matuyo-tuyo din naman. So, naka, ayan. So, ayan lang. Bye-bye.